Ano po ba ang mga katunayan na ang Biblia ay totoo at karapat-dapat na paniwalaan? Aba, hindi mo ba kayo naniniwala dapat niyong igalang ang tatay niyo at nanay niyo? Naniniwala ba kayo ron, kapatid? Oo. Pa ako kasi naniniwala na mabuti na ang anak igalang ang magulang. Naniniwala rin ako na totoo yung sinabi ng Biblia na ang lalaki dapat niyang mahalin ng kanyang asawa. Huwag niyang pagmamalupitan. Naniniwala rin ako na dapat ibigin ng tao ang kanyang kapwa-tao. Hmm. Ang love your neighbor as yourself. Di ba tama yun? Tama na, mamahalin mo yung kapwa mo tao, yung, yung kapitbahay. Hindi ba totoo yun? Sabi ng Biblia, pagkakain ka, maghugas ka ng kamay. Tama ba yun o hindi? Tama yan. Kahit tanungin nyo, doktor, tama yun eh. Ah, alam nyo, ang infectious diseases, 90% of infectious diseases nang gagaling sa hindi paghuhugas ng kamay. Tanong niyo mga doktor. Pero kung naghuhugas lang tayo ng kamay, hindi tayo madalas madadayariya, ah, influenza magkakaroon ng SARS. Tinanong niyo yung doktor na nagtatrabaho sa ospital. Ting may pasyente, bawat pasyente hugas ng hugas ng kamay para wag ma-transfer yung mikrobyo nung unang pasyente sa pangalawa. Eh, sabi ng Biblia, pagka ikaw daw ay kakain, magugas ka ng kamay. Eh totoo ba yun o hindi? Totoo, totoo yun eh. Kahit eh. hmm. sa siyensya, naniniwala ron. Sabi sa Biblia, huwag kang sisiping sa babae sa panahon na siya ay may regla. O oh, tama ba yun o hindi? Detalungin mo, doktor, mga OB and gynecologist. Tama yun. Masamang yung babae sinisipingan nang siya ay may regla. O, huwag kang sisiping sa babae sa panahon ng kanyang karumalan. Bawa, babae, bagong panganak. Hindi pa tapos magdimon, sabi ng matatanda. Bawal si pinga, nasa Biblia yun. E ano ibig kong sabihin? Eh lahat naman ang sinasabi sa Biblia, karapat dapat paniwalaan eh. Ano ang pruweba? Unang-unang, moral. Unang-unang, isip, ang konsyensya. Konsyensya lang, moral, common sense. Dapat ka nang maniwala sa Biblia. Sabi ng Biblia, nang pasimula nila lang ng Diyos ang langit at ang lupa. O, tama ba yon? Eh, ayan, meron nga langit, meron nga lupa eh. Hindi naman drawing yun eh. Meron nga lupa, tinatapakan mo nga eh. Hmm. sinabi ng Biblia, meron daw bukal lang kalaliman. Kailan isinulat yon? Panahon pa ni mag-aapat na libon taon na. O oh, eh, talaga naman palang bukal ng kalaliman. Yung Aqueous layer of the earth. Kung asan yung mga tectonic plates ng mundo na nagkabasag-basag na, kaya ngayon lumilindol. Kailan nalaman na ng siyentipiko yan? Nito lang 19th century. Eh, apat na libon taon na nakasulat sa Biblia. O, oh, sabi sa Biblia, 40-22 ni Isayas, ang mundo raw may circle, bilog. Ah, di ba? It is he that seated upon the circle of the earth. Ang sabi, pwede ang mundo bilog. Eh, kailan naalaman ng tao e, ang mundo bilog? Eh, tatlong libon taon lang nakasulat yan, Brother Joseph. Opo. Kailan natin naalaman ang mundo bilog? May sphere. Mm -hmm. Eh, ano, kailan? Noon lang makuna ng mundo ng retrato mula sa outer space. Nung magpadala na ng satellite, kailan lang yan? 20th century na yan. Opo. O therefore, The Bible is surrounded by facts, figures, history that will prove the authenticity of this book in its entirety. Kaya po, kapatid, wag nyo nang pag ng Biblia, mahalin nyo na misis nyo. Yan, sabi ng Diyos yan. Diba, nung una, hindi pa ito na anong book, scroll. At ano po ang sa gradual na ano, pagdating ng mga taon, ba? Diba, wala bang mga biases na ginagawa yung anong nag-copy, nag yung writer, or the translation? Ah, kung uh, ang, pun yun, no? kung kung mo ang ka, punto mo, kapatid, uh -oh. kung ang punto mo, yung biases ng mga translators ngayon, do away with their biases. You can look for a Bible that was translated without biases, or without uh, vested interest from the translators. may Meron sa mundo ngayon, na Biblia na kung tawagin eh Oxyrhynchus Papyrus that was written 3rd century of our common era. Nandun yan sa mga museum sa, sa British Museum, nasa Amerika, nasa Egypto, nasa Inglaterra. Kung gusto mong maglibot, pwede ka maglibot. Meron tayong Dead Sea Scrolls. Meron tayong Latin Vulgate na isinulat noong 4th century AD. Meron Oxy, okay, tinatawag na Codex Sinaiticus, merong Codex Vaticanus, may Codex Washingtonianus, matatandang salin ng Biblia yan na ang edad ay mag -a -a magdadalawang libon taon na ngayon. Ano ang ibig ko sabihin? If you are doubtful of any later translation of the scriptures, then do away with those translations and go as far as the original uh, manuscripts that were written in Hebrew and in Greek if you cannot find the original the manuscripts uh, the eldest of uh, translations wala pa po noong vested interest wala pa po nung kung ano-anong mga religious inclination yung mga mga writers and translators kaya po ang biblia napakaraming pruweba na yan ay totoo Pati ang siyensya, nagpapatunay na ang Biblia'y totoo. Ngalimbawa, sa Biblia may nakalagay na Haring Sargon sa kaharian ng Assyria. Sa matagal na panahon, hindi po naniniwala ang iba sa Biblia dahil mali daw yun. Wala naman daw Haring Sargon doon sa kasaysayan ng Assyrian Empire. Pinag-aralan nila yung Assyrian Empire, wala nakalagay na King Sargon. Eh sa Biblia may nakalagay King Sargon sa Assyrian Empire. Hindi sila naniniwala sa Biblia. Tinakwil nila ang Biblia. E kamakailan, nitong 20th century, nakahukay sila ng isang limestone, ng isang bato na nakalagay doon ang pangalan ni King Sargon of Assyria. Nakakita sila ng ebidensya, physical evidence, na talagang meron palang naghari na King Sargon sa Assyria. Ano ibig sabihin? Mas kumpleto pa yung Biblia doon sa ulat ng Assyrian Empire. O paano ka pa hindi maniniwala sa Biblia niyan? Eto pa isa. Sinasabi sa Biblia sa Mateo na nung hinisingil si Jesus ng buwis, sabi ng mga pariseo, dapat mambumwis kay Cesar? Sagot ni Kristo, pakita nyo nga sa akin yung salaping pambuwis. Pinakita nila sa kanya ang isang dinaryo. Tinanong sila ng Panginoong Yesus, kaninong retrato yung nasa dinaryo? Eh kay Cesar eka. Kung gayon, ibigay nyo kay Cesar ang kay Cesar, ang sa Diyos ay eh, sa Diyos. O ngayon, sino ba ang Cesar noong panahon ni Kristo? Si Cesar Tiberius at saka si Cesar Augustus. Mga emperador ng Roma yan. Kamakaila, nakahukay sila sa Samaria ng coins na ang nakalagay na retrato kay Cesar nagpapatunay na yung sinasabi sa Mateo 21, 22, 21, talagang totoo yun, nangyari yun. Meron talagang dinaryo o pera na ang nakalagay na retrato, retrato ni Cesar. Na yung Cesar na yun, yun ang Cesar nung nandi dito pa sa lupa ang Panginoong Hesus. Kaya ang Biblia po'y totoo sa lahat ng paraan, pinatutunayan ng siyensya, ng, history. ng history, ng moral, Pati ng common sense, magpapatutuo ka na ang Biblia, totoo eh. Sabi sa Biblia, mga anak, igalang ninyo ang inyong ama't ina. Magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y mabuti. O, di ba tama naman yan? Miski nga sa budhi mo na lang, maniniwala ka dyan eh. O, yan po ang sagot natin, kapatid.